Sinimula ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang aktibidad sa bahaging Mindanao ngayong araw sa pangunguna sa inagurasyon ng pinalawak na Balingoan Port sa Misamis Oriental. Matapos i-unveil ang marker ng terminal building, dumiretso ang Pangulo sa pagtour sa loob ng pasilidad. Sa ekspansyon ng Balingoan Port, nadagdagan ito ng backup area, RoRo ramp at Port Operations Building. Naniniwala ang Pangulo na sa pamamagitan ng upgrade sa pantalan, magdadala ito ng paglago ng turismo at ekonomiya sa naturang lugar.
Hindi maikaila ang magiging kontribusyon ng Balingoan Port dito sa iyong lalawigan, maging sa karatig probinsya pati. Magbibigay daan ito sa mas mabilis at madaling daloy ng mga produkto at mga tao na siya naman ang magbibigay daan sa pag-uunlad ng kalakalan at turismo sa inyong probinsya at ang mga karatig na lugar at sa buong region.
Sumunod na aktibidad ni Pangulong Marcos ay ang back-to-back launching ng Rice Processing System 2 Project at Integrated Coconut Processing Facility na sinundan ng pamamahagi ng mga agricultural interventions sa mga magsasaka sa Balingasag, Misamis Oriental.
Ngayong araw, formal nating inilunsad ang Rice Processing System 2 facility na mayroong isang multi-stage rice mill at apat na recirculating dryer. Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, mapapabuti ang kalidad ng ating bigas, mapapataas ang kita ng ating mga magsasaka, higit sa lahat, magiging madali ang ating produksyon. Inaasahan natin mapapataas nito ang milling recovery rate mula sa kasalukuyang 55% hanggang sa 50, ngayon ay gagawin natin 58%. Tungo sa 63 hanggang 65%, yun ang pinaka-aspirational level natin. Sa tulong nito, bababa rin ng post-harvest losses ng halos 32,000 metrikong tonelada kada taon. Katumbas ang mahigit na 541 milyong piso na kita para sa ating mga magsasaka.
Pinangunahan din ng Pangulo ang pag-turnover ng nasa 91 patient transport vehicle para sa Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na ginanap sa Pelaez Sports Center sa Cagayan de Oro City. 85 dito ay ibibigay sa iba't ibang munisipalidad at syudad ng Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte at Lanao del Sur, habang 6 naman sa BARMM.
Batid naman nating lahat na kapag kalusugan ang pinag-uusapan, ang bawat segundo ay mahalaga. Ang programa na ito ay sagot sa pangangailangan ng ating komunidad, katuparan ng ating pangako na makapag-abot ng maagap at abot-kayang serbisyong pangkalusugan sa bawat Pilipino, nasan man sila.
Ito po ay tugon ng pamahalaang handa, mabilis at inyong maaasahan. 68 sa mga nakakatanggap ay hindi pa nagkaroon ng ambulansya, ng patient transport vehicle sa kanilang kasaysayan. Kaya first time na sila magkakaroon ng ganito.
Maliban sa mga nabanggit na aktibidad, nagkaroon din ang Pangulo ng camp visitation at talk to troops sa mga kasundaluhan ng 4th Infantry Division sa Camp Brigadier General Edilberto Evangelista sa Cagayan de Oro City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.